Wala daw po kayong pinagkaiba, Mr. Bato de la Rosa, sa puon nyo na si Digong. <laughs> Naalala tuloy ng mga netizens kung paano nga magyabang itong si Digong dati, na kunwari magji-jet ski siya, papunta nga dyan sa West Philippine Sea. Ngayon naman, itong si Mr. Bato de la Rosa, willing daw siya to wage war in the West Philippine Sea. Parang iba-iba yung stand niya, no, tungkol sa West Philippine Sea. Hindi masyadong consistent. Sabihin na natin, paiba-iba talaga. Masaklap yan kasi ang ibig sabihin, hindi stable po ang kaisipan niyo, Mr. Bato de la Rosa. Siguro magandang kausapin mo muna si Marcoleta at ipakita sa kanya na merong West Philippine Sea. Tignan niyo po itong mga taga-suporta ni Digong at ni Sara Duterte. Magkakaiba ng kanilang mga pananaw sa buhay. Tapos kayo yung mananawagan ng unity. Magkakaiba ng estilo kung paanong magpasikat, magpaawa, at magdrama. <laughs> Dapat po, para kayo'y paniwalaan, uniform dapat. Wala po ba kayong chat or group chat ng mga alipores ni Digong para hindi kayo napagkakamalan or napaghahalata, di ba, na mga or pawang kasinungalingan ang mga binibitawan yung salita dahil kalimitan nga po ay magkakasalungat. Wala daw West Philippine Sea, sabi ni Marcoleta. Tapos ikaw naman, Mr. Bato de la Rosa, gusto mong mag-wage ng war dyan sa West Philippine Sea. Ay ganyan na ganyan daw si Digong dati. Nako, sabi ng isa, yayain mo daw si Marcoleta dyan sa West Philippine Sea para nga ipakita na totoo ang WPS na yan. Anong sabi ni Sara Duterte? Malaking sinungaling ang mga politiko. Sa tingin ko yung sinasabi niya malaking sinungaling, yung mga nasa paligid niya lang na politiko. I doubt na lahat ng politiko ay sinungaling. Hindi. Malala, no? Malala na po yung kaisipan ni Bato. Makikita natin na napakadesperado na. Gagawin lahat para lang makabalik or mapwesto uli sa Senado. Sana sa mga kababayan natin nag-iisip ng tama, tuwid pa ang kaisipan, huwag nating subukan. Lalong mapapariwara na naman ang bansa natin kung etong isang ito ay manatili sa Senado. Good luck.